Hello mga idol, shout out diay ko sa tanan nakong subscriber og, og daghang salamat sa inyong suporta sa akin at sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please like and subscribe. Salamat. Mga idol, magtanong na tayo kung magkano ang presyo ng manok ngayon mga idol.
Talisayon, eight fifty.
Di gyud ganahan.
eight fifty asking price ana, eight fifty ra gini. Gwapo kayo.
Koy talisayon ni.
Oh, tarong yung magmanok. eight fifty ra niya.
Yan ang talisayon.
eight fifty. Talisayon.
Sirbar buhang manok.
eight fifty. seven months, seven months pa niya, seven months, eight fifty.
Basta halin yung mil dos kwenta, puto ginawa pa.
seven months. Bisintos. Talisayon, no? Gwapo kayo, nine ra niya. Nueve ra gid eh.
Bailo lang mo, bailo. Mamatag lighter dyan bay.
Pila ka buwan tay?
Siyam.
nine months, oh, nine nine months.
Dol, mamatag lighter, mamatag eh.
Gwapo kayo. Pila na po hatay?
Ito.
Mil dos niyo, gwapo kayo. Guwang. Mil dos.
Eh?
Mil dos niya, guwang kayo.
Anig, otso mil dol. Ha?
Duha ka tuig.
Anig, otso mil. Idura ya.
Mil dos, mil dos kay otso na, mil dos.
Kaya sabot, sabot.
Guwang kayo ang pagkapuwa.
Sa labot. Ila akong naong kuan para mahalin sa ko.
seven hundred ay ka seven hundred. Gwapo kayo, ugis oh, seven hundred, seven hundred na ugis oh.
Di ba buwang
City. Gwapo kayo, seven hundred ra.
Gwapo ko, gwapo ko. Gwapo ko video.
Gwapo gini.
Ako mil city.
Apila tag iya sa para mahalin sa tag iya.
Ayo, ana lang.
Apil.
Guwang kayo, pila na katuig day?
Pet na matulo.
Hapit na matulo, guwang kayo. Pila ni tay?
Tulo.
Pila, pila?
Two five.
Awa mo ra magpanghiyatid babaw daw.
two five, oh, two five na, two five. Guwang kayo. Gwapo sa manok. Hitsas kayo.
Ti gamay.
Okay, nawayo no.
Oh.
Size sa bali ani, seis siyentos. Gwapo kayo, guwang.
Tingko lang.
seis siyentos ra, seis siyentos.
Eh, eh baligya sa mahalig to five na gamay.
<laughs> two five. seis siyentos ra, seis siyentos kanawayon.
Aw, gamon.
Abuhon, eight hundred, oh, gwapo kayo.
Ini ini beli buah.
Abuhon na, eight hundred ra ni, eight hundred. Gwapo kayo. Otso, taas ug barog. Guwang. Talisayon. Mil uno bali ha, Blue Legs. Mil uno. Mil uno bali, guwang kayo.
So bale.
Mil uno. Pila ni tay?
Maybe.
Ay, bisento, so gwapo kayo. Pila ni kabuan tay?
Pito.
Pito kabuan, ugis. Gwapo kayo.
Usap gamay na mo to.
Mabaw kay gwapo kayo. Kahoy ra maglitid ra kag kahoy. Salamat ay. Pila sa binabaya, boss? Pila? Otso singkwenta. Pila ni kabuan?
Wala na kape na.
Walo.
Why? Why kuan eh?
Dua
Wa may bawo yung pila ka buwan.
Otso sintos ra niya, otso sintos. Binabay tumaod, otso sintos.
Ah, bayaran ako.
Ugis, oh, ugis, otso pagkapalit niyo.
Mo kwinta may kuan eh, bilang yung ano kwinta.
Gwapo kayo pagka-ugis. Tumugtil, ugis, eight, otso pagkapalit na ugis. Otso sintos ra pagkapalit na. Gwapo kay pagka-ugis.
Pila raw?
Otso ra niya, boss. Otso. Pila ni ka tuig dol? Ha? Usa ra, usa ka tuig. Gwapo kayo. Otso sintos. Wow, gwapo kayo. Otso sintos ra niyo, gwapo kayo. Usa ka tuig. Barda ni. Gwapo na ka. Otso sintos oh, way choco. eight hundred na guwang kayo. Duha ka tuig yan niya, way choco. Otso sintos. Otso sintos ra.
Oh, nueve.
Nueve sintos abuhon.
Oh, re guys, nueve ra.
Nine months, nueve sintos ra niyo, gwapo kayo. Nine months. Abuhon. Lamat ito, binabay, kalibo. Kalibo ra niya, binabay. Ah, balhibo, nay balhibo, nay sinyal. Nay sinyal sa tiil.
Ay, tingko tingko yun gina.
Nueve, gwapo kayo.
Ito ba? Sa kuan eh kanang sa iyahan ning iyahan ning kuan kanang kini ba inani ba punggo ba?
Binabay.
Punggo na.
Pila na balawa tay?
Dos.
Mildos.
Eh, gihangyo nag nueve, wa na ko baligya boss eh.
Balaw, mildos. Pila ka tuig tay?
Usa libo ko na sa na. Duha.
Duha ka tuig oh. Balaw, gwapo kayo, mildos ra na.
Libo ko na.
Mildos, gwapo kayo.
Kaya na boss. Kaya na.
Mildos. Seiscientos po, gwapo kayo. Ah, pila ni kabuan tay?
Inom na ni.
Six months. Puwa. Seiscientos ra niya, six months. Tay. One five day. Pila na katuig tay? Papa? Nine months na ni tay ah. One five. Gwapo kayo. Salamat tay ah. Oh, skalibo. Gwapo kayo.
Gwapo ko ang gada.
Ang ganda. <laughs> Bal skalibo ra, skalibo. Skalibo ra na, skalibo. Oh, gisinyalan sa amigo nako. Skalibo ra balaw, skalibo ra na. Ay kabiyara, skalibo ra gyapon ni.
Pila laki no? Maybe.
Skalibo, kabiyara guwa kayo.
Ayun kilo. Bongbong yun.
Nay. Ting pangarol gyud ni.
Ah, para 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 pantari siya.
Skalibo ra niya, kabiyara.
Duha ka tuig na na, duha ka tuig na na.
Oh.
Biyugon, malisod pila man ni.
Kana mil mil quinientos na.
one five niya, gwapo kayo.
Oh. Ang iyo alang, ang iyo alang ba?
Duha ka tuig na niya, gwapo kayo.
Oh. Quinientos na ni. Oh, ang iyo na.
<laughs>
Uy. Quinientos rawan.
Biyugon.
Quinientos na ni. Oh, mil cuatro larga na.
one five bali bali. Pumpkin, dos mil.
Kining manoka og mao ni maguwang nimo kapalit ani dos mil gyud.
Dos mil yo.
Di gyud.
Dos mil eh, dos mil. Tuig kapin eh, tuig kapin. Dos mil eh, dos mil.
Uy, kape no.
Tuig kapin, gwapo kayo nga pagka-pumpkin, no? Kabyara oh.
Dako gamay-gamay na.
Mao gyud na.
one five ra ni.
Wa pay buot sa to.
Gwapo kayo pagkakabyara.
Tapayan pod.
Payan.
Tanaw ko no.
Akong kuha ang turon.
one five.
Tara ko ka. Ito.
one five ra ni oh, gwapo kayo.
Tuwa to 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 man sa motor ko. Na.
Siyam kabuan, gwapo kayo.
Lete ko.
seven hundred oh, gwapo kayo, abuhon. City Sintos. City Sintos bale ra, City Sintos ra ni. Ay katugos. City Sintos ra ni, seven hundred. Salamat dola. Dol pila di dol?
Torne. Site ko bigyan ni.
City Sintos, gwapo kayo. City Sintos ra gyud ni. Gwapo kayo, uh, seven months. Gwapo kayo.
Ay, ocho singkwenta lang do.
Wow, gwapo kayo.
Di lang ko ilapla.
Nueve lasa niyo,
Di lang ako ilapla.
Pwede lang pintagan.
gwapo kayo.
Talaga akong pagaya nimo ka.
Nueve centos.
Baro mo kinagan.
Gwapo kayo, nueve centos ra.
Di mo ka kuan bas wala.
Nine months, gwapo kayo. nine hundred.
Kung naay barda man ako musulti ko kay
Dako sa ni.
Oo, lagi. Lagi, lagi siya pero
Balaw, mil dos. Pila ni katuig dong?
Duwaon.
Duha, duha katuig ya. Mil dos ni, mil dos. Bakiki ni siya, may pagka bakiki ni siya. Gwapo kayo, mil dos ra. Salamat tong ha.
Bel ko no.
Binabay. Dos mil, oh, gwapo kayo. Dos mil.
Ah.
Nine months. Dos mil ra, dos mil. Salamat. Pila na boss, pila, pila.
City singkwenta ra na.
Seven, seven fifty puwa.
Oh. Oh. Kaliwat og sungo.
<laughs> seven fifty ra niya. Nine months. seven fifty ra ni puwa.
Kaliwat ba yung Boston to Tosek to.
Pusom two two six.
Oh.
Pusom two two six niyo. Gwapo kay sunoy. Sa kalibo lang. Pusom two two six. one K ra ni, one K. Mga pila ni kabuan, boss? Pila kabuan? Six months. Gwapo kayo. Pusom.
one K ra na, one K. Gwapo kayo. Lemon sweater. Tatay na, gwapo kayo. Bubuwang kayo, gwapo ay. Sino balhibo? Pagsabor ng tatay oh, gwapo kayo. Hmm. Gisabong ra ni, gisabong.
Pagdati nga picture bigya.
Gwapo kayo.
Ha?
Gwapo kayo, lambuhon.
Gwapo pa sa ano kada?
Gwapo, gwapo pa sa gana. Pila, pila, pila.
Ah, nuebe sa nueve lang.
Nueve gwapo kayo.
Tuig kapin pa.
To ikapin, nueve ra niya, nueve.
Gwapong manok.
Gwapo kayo manoko, setecentos ra niya. Binabay, seven hundred.
May pagkambunal.
May pa kayong bunga. <laughs> Kusgan, pila rin dol. Kalibo, puwa, gwapo kayo. one K. Pila ka buwan, boss? seven months, gwapo kayo. Salamat dala.
Ko sulpot kay.
Balaw, setecentos. City. Pahiga pa, pahiga pa. Inyo ala. Dos mil.
Ha?
Dos mil, oh, gwapo kayo.
Isabong dol, isabong.